Hello mga kababayan ko, andito na naman tayo. Nagbalik na naman ako upang patuloy at mag-share sa inyo ng inspirasyon, okay? Marami talaga, kung tutuusin guys, sa sobrang dami ng kwento ng buhay ko na halos nung maliit pa ako hanggang sa ngayon ay nandyan yan, patuloy pa yan. Kahit na sasabihin natin nagkaroon na ng katuparan ng ating mga pangarap, talagang andyan pa rin yan, nandyan, paiba-iba lang siya, paiba-iba lang siya. Kumbaga talagang Panginoon, tinitingnan tayo sa iba't ibang paraan lamang, okay? Tinitingnan talaga niya tayo, o titingnan ko nga ito, may pera na ito, lahat mabibili na ang gusto niyang bilhin. Titingnan ko nga ito sa ibang paraan kung talagang totoo pa rin ba ito sa akin. So, talagang titingnan tayo sa iba't ibang kaparaanan, guys, kung talagang totoo tayo sa Kanya, talagang hindi ba tayo nagbabago sa Kanya, kung talagang ang isip at puso natin totoo ba talaga sa Kanya at hindi ba nakakalimot sa Kanya. Kaya ang masasabi ko lamang talaga guys, sa dami ng nangyari sa buhay ko dito guys, sa hindi lang sa probinsya, hindi lang sa Maynila, kundi dito sa Amerika guys, talagang sabi ko nga, talagang God talaga is napaka ano talaga, napaka powerful talaga niya. At mamamangha ka talaga sa mangyayari sa buhay mo na hindi mo lubos akalain mangyari, okay? Step by step. Kumbaga lahat nangyayari sa buhay natin, pag titingnan natin yan ay magiging daan yan. Lahat ng nangyayari sa buhay natin, pag talagang titingnan natin yan, maisip mo, eh, talagang nangyari pala ito yun sa akin. May purpose pala siya dahil nangyari ito sa akin. Ito na ako ngayon. Hindi ba? Dahil lahat ng nangyayari sa ating buhay, masama man ito, hindi. Dahil yun, kung isipin natin, ito ay nagbibigay ng pagbabago sa buhay natin. Pagbabago na nagiging matibay ka, pagbabago na nagiging malakas ka, pagbabago na nagiging porsigido ka sa buhay, pagbabago nagiging palaban ka sa buhay. Kasi dati hindi ako palaban guys. Dati puro iyak lang ako. Hanggang ngayon naman umiiyak pa rin ako, pero marunong na rin akong magsalita. Dati, kaya nga maraming mga taong nag-take advantage sa atin, sa pagkatao natin, dahil dati talaga is napaka ano natin, napaka, ano ba yung tawag niyan? Hindi tayo marunong magsalita, hindi tayo marunong magalit, hindi tayo, parang nasa kinikimkim lang natin yung mga naririnig natin. Pero ang lahat ng yun guys ay may katapusan pala. Lahat ng yun ay May hangganan. Lahat ng yun, sabi nga nila, pag sobra na, isasabog talaga at masasabi mo sa sarili mo is enough is enough, okay? Kaya lahat yun, mga bagay na yun, ay dapat nating pasalamatan dahil lahat yun, kung hindi mangyayari, hindi ka magiging kung ano ka ngayon. Lahat yun, pinasalamatan ko yan guys, dahil hindi ako nagiging matibay ngayon, hindi ako nagiging matatag ngayon, hindi ako nagiging palaban ngayon, hindi ako nagiging marunong na magsalita ngayon kung lahat ng yun dati, kung hindi ko yun pinagdaanan. Kumbaga, I learned a lesson from sa lahat mga nakaraan ko sa buhay, na mga naranasan ko. So talagang pasalamat ako. Dapat nating pasalamatan lahat. Sabi nga, lahat ay pasalamatan natin. Lahat na nangyari sa buhay natin, mabuti man ito, hindi, dahil yun ay nagbibigay sa atin ng aral. Okay? Kaya maraming salamat sa inyo guys. Sana wag po kayong magsawang manood sa aking mga video dahil ginawa ko to para ma-share ko po sa inyo ang aking business na rin, na napakalaki ng tulong ng business na ito guys sa buhay ko, okay? Wala pa tayo, hindi pa tayo napunta dyan. Isasaysayin ko sa inyo lahat, isa-isahin ko sa inyo lahat ang nangyayari, okay? Maraming salamat sa inyo sa walang sawa niyong pagsuporta sa akin. Maraming salamat.